Yung ibang tao, akala nila pinupulot lang dit ang pera dito sa Amerika. At hindi nila iniisip na pati ako nga, wala din akong pera. Oo nga, sabihin na natin masarap ang pagkain namin kasi madali lang bilihin ang pagkain. Pero yung ibang gusto namin na gusto namin bilihin, hindi namin mabili kasi hindi kaya ng bulsa namin. Buslot na buslot ang bulsa namin dahil wala kaming pera. Ang ginagamit lang namin ay card. Hindi nyo alam, yung card ay credit card. Yun ang ginagamit namin. Kasi ang hirap talaga dito. Pero hindi namin sinasabi sa inyo na mahirap dito kasi kung mahirap man kayo dyan, mahirap din dito. Madali lang kasi bilihin ang pagkain dito. Yung mga shoes, mga damit, dali lang yun bilihin. Kasi para sa akin, makabili ka naman ng pagkain na five dollars, six dollars, seven dollars. Dali lang yan. Yung damit, four dollars, five dollars, nine dollars. Mm. Yung shoes, mas lalo na ang shoes. Kayang-kaya mong bilihin ng twelve, ten, nine. Kaya hindi mo nyo kami maano na ang dami, bili kami ng bili ng mga ganyan. Kasi kaya namin bilhin yung ganyan. Pero yung mga mamahalin na gusto namin, kaya nga naglo-loan yung ibang, ibang tao dito. Hindi lang sila, pati kami din. Sobrang hirap. Sakit nga ang ulo pero wala, wala kaming mapagsabihan. Ngayon, pinalabas ko na para alam nyo na kung ano talaga ang buhay namin dito. Sa totoo lang. Yung iba hindi sila maniwala kasi akala nila, hindi, marami kang pera kasi dollar. E bakit? Ano ba binibili? Ginagamit namin pera dito pag ibili? Piso ba? Dollar din naman. Kaya sana mag-intindihan tayo. Hindi yung basta na lang sasabihin ninyo na ano, hindi kami nagbibigay kasi ganyan, ganyan. Bakit? Nanghihingi ba kami sa inyo? Maghintay kayo kung ano ang ibigay namin. Saka kayo mang ano, masaya pa nga kayo kasi may nagbigay sa inyo. Ako gustuhin ko man gusto kong talagang tumulong pero sa ngayon, hindi ko na lang sasabihin. Basta naintindihan nyo na yun. Sana. Pasensya na po. Kung sinong maano, Ma bato-bato sa langit na lang ang tamaan, huwag magalit. Kasi pareho lang tayo. Kaya magsumikap tayo para makabili tayo ng anong gusto natin. Basta kaya lang ng bulsa natin, gawin natin yun. Pero kung hindi natin kaya, huwag na kayong mag-isip pa na bibili kayo kung hindi nyo kaya. Kasi kahit ako naman, hindi rin ako bibili kung hindi ko kaya. Pag-ipunan ko talaga, saka ako bibili. Kasi ayaw kong gagamit ng credit card ko na hindi ko kaya. Gamitin ko lang ang credit card ko pag kaya ko pagkain. Diba? Thank you! Peace po tayo. Love, love!